<clears throat> Kamusta mga Kapasigenyo at mga kaibigan sa buong Pilipinas? Ako si hashtag WokwithLan at ngayon ikukwento natin ang isang ep- epikong laban. Hindi laban sa mga dragon o zombie apocalypse, ah, kundi laban sa isang mas matinding kalaban, ang korupsyon. Sa gitna ng Pasig City, isang batang alkalde na si Vico Sotto ang nagbigay ng bagong mukha sa gobyerno. Sa loob ng anim na taon, nilinis niya ang sistema, nag-ipon ng bilyong-bilyong piso at ngayon ginagamit ang perang ito para itayo ang isang futuristic na Pasig City Hall. Isang gusali na parang galing sa sci-fi movie. Ah, pero paano ito nagsimula? Ano ang sikreto ng, sa tagumpay ni Vico at bakit may mga nagsasabing too good to be true siya? Kaya mga kaibigan, ihanda ang inyong popcorn o kaya isang balde ng kape dahil ah, ilang minuto tayong uh, ilang minuto itong kwento natin. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at mag-comment sa baba. Kung gusto ninyong suportahan ang content na ganito, magpadala rin ng super thanks para naman makabili tayo ng masarap na tapsilog pagkatapos nito. <laughs> Noong twenty nineteen, isang twenty-nine years old na lalaki ang humarap sa isang halos imposibleng, imposible na laban, si Vico Sotto, anak ng uh, showbiz royalty na si Vic Sotto. Oo, yung bossing ng Eat Bulaga ay tumakbong mayor ng Pasig. Pero wag kang magkakamali mga kaibigan, hindi, hindi ito kwento ng isang nepo baby na sumakay lang sa apelyido. Si Vico ay humarap sa isang political dynasty na twenty-seven years ng hawak ang Pasig City Hall. Parang David versus Goliath, pero ang Goliath ay may kasamang sindikato ng korupsyon. Ang Pasig nung pre-Vico era, ha, isang lungsod na puno ng potensyal pero nadungisan ng patronage politics. Ang sistema ng S O P o Standard Operating Procedure ng euphemism para sa lagayan ay parang official handshake sa City Hall. Pero si Vico, armed with nothing but a laptop, a law degree at isang matinding paniwala sa transparency. Wala, wala pa siyang law degree. Political science lang. Ay nanalo sa unang limang buwan niya bilang mayor. Naisip niya, naisave niya ang one hundred fifty million pesos dahil sa pagwasak ng sistemang ito. Pero ano nga ba ang ginawa ni Vico? Una, nilinis niya ang procurement process. Sa madaling salita, yung mga kontratang dating puno ng kickback, inayos niya. Halimbawa, ang mga kontrata para sa mga proyekto ng lungsod ay ginawang transparent. Lahat nasa website, lahat pwedeng makita ng publiko. Resulta, bilyong-bilyong piso ang naipon na dating napupunta sa bulsa ng iilan. At alam niyo ba, mga kaibigan, kung ang korupsyon ay isang laro, si Vico ang ultimate killjoy. Parang siya yung tipong magpapakita sa party na may dalang PowerPoint presentation na, ng tamang budget allocation.
Fast forward sa twenty twenty-five at narito ang bunga ng krusada ni Vico, ang bagong Pasig City Hall, isang nine point six billion pesos na proyekto na parang galing sa Wakanda, moderno, sustainable at sinasabing world class. Pero teka, bago kayo magmalaki, may mga nagsasabing masyado itong mahal. So tignan natin ang math. Ang bagong City Hall ay may forty-six thousand square meters na may cost per square meter, meter na humigit kumil, kumulang two hundred nine thousand one hundred ninety-seven, one hundred ninety-seven pesos. May mga kritiko tulad ng kontratistang si Curlee Discaya na nagsabing masyadong mataas ito at dapat ay fifty million pesos lang ang ginastos sa feasibility studies. Pero sagutin natin ito ha. Ang lumang City Hall ay literal na gumuho na. May mga pader na may bitak, may kisame na tumutulo. Hindi ito pwedeng ayusin sa pamamagitan ng duct tape at dasal. Pero seryoso ha, may punto mga kritiko, ang nine point six billion pesos ay hindi biro. Halos isang taon ng budget ng Pasig ang halaga nito. Kaya naman si Vico ay naglathala, naglathala ng mga detalye ng kontrata sa website ng Pasig para sa transparency. Pero ang tanong, sapat ba ito? Ang mga kritiko tulad ng kontratistang si Lau ay nagtatanong kung bakit isang foreign firm, ang M T D Philippines, ang humawak ng proyekto. May punto ba siya o ito ay bahagi ng smear campaign laban kay Vico? Alam nyo, kung ako ang magdidesisyon, baka nagpagawa na lang ako ng City Hall na gawa sa Lego. Mas mura, mas masaya, at pwede pang magpagawa ng Death Star sa tabi. Pero seryoso, ha? Ang bagong City Hall ay hindi lang gusali. Ha? Hindi lang <clears throat> gusali, ito ay simbolo ng pagbabago ng pe-, na ang pera ng bayan kapag ginamit ng tama ay pwedeng magbigay ng world-class na serbisyo. <clears throat> Pero hindi naging madali ang laban ni Vico. Noong twenty twenty-five, isang disqualification case ang inihain laban sa kanya ng dating empleyado ng City Hall na si Vic Varal. Ang akusasyon, vote buying, dahil sa pamamahagi ng seven thousand five hundred na school allowance ah, sa mga scholars bago ang eleksyon. Pero agad itong sinagot ni Vico. Ang mga programang ito ay naaprubahan ng COMELEC at hindi galing sa kanyang bulsa ang pera. At hindi lang yan ha, may smear campaign pa kung saan ginamit ang mga P W D at senior citizens para magsalita laban kay Vico. Isang babaeng may mental disability ang pinilit na mag-record ng video na sumisira sa kanya. Ano ang sabi ni Vico? Hindi lang ako kandidato kundi mayor na nag-aalala sa pagsasamantala sa mga mahihina. Ang D S W D at N B I pa ang tumulong sa investigasyon nito. Dito natin nakikita ang dalawang mukha ng politika. Sa isang banda, si Vico na kilala sa kanyang transparency at good governance ay hinaharap ang mga akusasyong ito ng kalmado at may ebidensya.
Sa kabilang banda, ang kanyang mga kalaban tulad ni Sarah Discaya ay gumagamit ng pera at charity events para makakuha ng suporta. Pero ang tanong, paano nananalo si Vico ng landslide? three hundred fifty-one thousand three hundred ninety-two votes laban sa twenty-nine thousand five hundred ninety-one ni Discaya kung hindi siya pinagkakatiwalaan ng Pasigueños. Parang pelikula ito, di ba? Mga kaibigan, si Vico ang protagonist na laging may resibo, habang ang mga kalaban niya ay parang mga kontrabida na laging may dramatic entrance pero walang script. Ang mga reporma ni Vico ay hindi lang tungkol sa pera. Sa kanyang pamumuno, naging permanente ang kontrata ng maraming empleyado ng City Hall na nagbigay ng seguridad at profesionalismo. Ang mga traffic enforcer na dating kilala sa pangungutong ay nadisiplina at ang merkado mas malinis, mas maayos at mas ligtas. At ang Giting ng Pasig, ang political slate ni Vico ay nagpakita ng, na posible ang bagong uri ng politika. Halimbawa, si Paul Senogat, isang nobody na walang political background, ay nanalong konsehal dahil sa suporta ni Vico at sa kanyang data-driven campaign. Dito natin nakikita ang tunay na legacy ni Vico, ang institutionalization ng reforma. Sabi niya, ang mga pagbabago ay hindi dapat nakasentro sa akin, kundi pang matagalan. Sa madaling salita, gusto niyang gawin mas madali ang maging mabuti at mas mahirap ang maging kurap. Kung ako ang tatanungin, si Vico ang tunay na Marie Kondo ng politika. Nililinis niya ang gobyerno at tinatapon ang lahat ng hindi sparks joy. Sa kanyang ikatlo at huling termino, si Vico ay nakatuon sa paghahanda ng susunod na henerasyon ng leader. Sabi niya, kung gusto natin ang, ng tunay na pagbabago, hindi pwedeng nakatingin lang tayo sa isang personalidad. Ang bagong City Hall ay hindi lang gusali. Ito ay representasyon ng isang Pasig na mas maayos, mas transparent at mas handa sa hinaharap. Ha? Ang, ang mataas na poverty incidence sa Pasig, two point one percent noong twenty twenty-three, ay nagpapakita na marami pang kailangan gawin. Ang mga kalaban ni Vico tulad ni Sarah Discaya ay nagtulak ng ayuda bilang solusyon. Pero si Vico ay naniniwala sa systematic change. Sino ang tama? Depende ito sa Pasigueños. Pero ang landslide victory ni Vico ay nagpapakita na mas pinili nila ang reforma kaysa sa instant na ayuda. Kung si Vico ang magiging presidente, baka Malacanang ay naging, magiging open source na, na may live stream ng budget meetings. Pero teka, sabi niya, walang siyang plano para sa national politics. Kaya naman, Pasig muna, Pilipinas mamaya. At yan mga kaibigan ha, ang kwento ng Pasig City Reborn, isang lungsod na binago ng isang batang alkalde na may paninindigan, transparency at isang matinding allergy sa korupsyon. Ang bagong Pasig City Hall ay hindi lang gusali, ito'y patunay na kapag ginamit ng tama ang pera ng bayan, posible ang pagbabago. Kaya naman mga Kapasigueño, At mga kaibigan, magtulungan tayo para ipagpatuloy ang labang ito. Mag-subscribe na sa channel na ito, i-like ang video at mag-comment sa baba kung ano ang tingin ninyo sa krusada ni Vico. Kung gusto ninyong suportahan ang mga ganitong kwento, magpadala ng super thanks para naman makapagtapsilog tayo ulit. Huwag kalimutang i-share ang video na ito ha sa inyong mga kaibigan. Sabihin natin sa mundo na sa Pasig nananalo ang gobyernong may puso at integridad. Hanggang sa susunod na kwento, mga kaibigan, mabuhay ang Pasig at mabuhay kayong lahat.